Ang pagyayantok ang isa sa mga pangunahing kabuhayan ng mga katutubong Tagbanwa-Cuyonin sa Taytay, Palawan. Ngunit sa kasamaang palad, halos wala silang kinikita dahil sa mga manlolokong pinipilit silang maglagay para lang maangkat nila ang kanilang produkto. Ang mas masaklap pa, ilang tiwaling empleyado mismo ng Department of Environment and Natural Resources ang tumataga sa mga kababayan nating katutubo. Agosto 14, dumulog sa aking tanggapan ng mga katutubong Tagbanwa-Cuyonin upang ireklamo ang di umano'y panlilinlang ng ilang empleyado mula sa DENR Taytay, Palawan. Ayon sa katutubo, kahit na matagal na sila sa pagyayantok, ito ang unang pagkakataong tinanggal nila ang middleman at sumubok sa customer na taga-ibang lugar. Umaasa silang kapag rekta nilang inasikaso, rekta sa kanila ang kita. Agosto 1, nag-apply sila ng permit to transport para sa yantok. Dito nila nakilalang isang Gerald Namoc, isang forester sa DENR Taytay. Si Gerald Namoc ang nagsabing kailangan ng SOP o lagay para makapagkarga sila ng yantok. Ang sabi sa kanila, imbis na 20,000 pieces ng yantok ang ideklara, gawin na lang na 11,000 pieces. Ang 9,000 yantok pang SOP na lang daw. Nagdalawang isip man ang mga katutubo pero sumugal na rin sila dahil sa takot na masayang ang pinaghirapan nila. Agad silang nagkarga ng yantok noong Agosto 7 kasama ang mga taga-DENR. Pagsapit ng August 8, kinumpirma ng DENR na maayos na ang kanilang shipment. Ngunit noong August 11, nakatanggap sila ng tawag mula sa 2GO na sumobra ang kanilang kargamento. Ito ang dahilan kung bakit na-hold ang mga produkto nila sa pier hanggang sa di na ito naibenta.
Nag-ipon-ipon ng mga rata namin ng mga katutubo para kami na mismo ay magde-deliver dito sa Angeles na magkaroon kami ng kunting kita ikumpara na i-deliver namin sa kanya.
Ang modus, hinihingan sila ng piso kada piraso ng yantok kapalit ng mabilis na pagproseso.
Mula sa orihinal na halaga ng kita na 600,000 pesos, bumaba ito sa 330,000 pesos dahil sa mga lagay, katumbas ng 45% ng kanilang buong ani. Ibawas pa rito ang transportation cost na umaabot sa 100,000 pesos at ang matitira paghahatian ng hindi bababa sa 20 katutubo. Hindi biro ang pagyayantok. Kailangan umakyat sa matatayog na puno, tukuyin ang yantok, putulin at saka pagdaanan ng matagal na pagpapatuyo at pagbabalot bago pa man maibenta. Para sa mga katutubong Tagbanwa, bagamat piraso ng yantok ay bunga ng pawis at hirap, marami sa kanila dahil sa bigat ng kargang pinapasan taon-taon ay nagkakaluslus na. At dahil sa nireport nila ang katiwalian ng DENR employee, lalo pa silang hinigpitan sa pag-aangkat.
Hirap manguha ng yantok. Hirap kang makisama sa gobyerno. Hirap din kami dito sa sitwasyon ng siyempre, walang sapat na pinansya. Nagkumahog kami na kumuha ng buyer. Yung buyer po na ito, ay katutubo din. Para po hindi kami lumisya doon sa kultura at tradisyon namin. Lumabas ang yantok, e binyahe ng Manila, all of the sudden, natanggap ko na, Chairman, hold ang wing van at saka yung rata natin.
Nang ma-hold ang mga produkto at ang mismong mga katutubo noong August 11, agad tayong nakipag-ugnayan sa DENR Central Office para mapalaya na sila. Agad din silang inasikaso para maklaro kung ano ang mga susunod na hakbang. Kasalukuyang nagsasagawa ng internal investigation ng DENR laban kay Gerald Namoc. Hindi na rin humarap sa amin si Gerald Namoc para magbigay ng pahayag.
Hindi kami nagto-tolerate ng anomalya sa office. Depende po kung anong sinasabi ng RA 3019, kung dismissal ba siya or reprimand or susundin po namin yon, no? Actually po, sa mga ganitong sitwasyon, hanggat maaari nga eh, gusto namin i-refer sa hindi kami ang mag-iimbestiga eh. Gusto namin higher than us para mawala din sa isip ng taong, eh, taga-opisina naman yan. No? So, usually, nire-refer po namin ang complaint sa mga tao namin. Nire-refer namin sa higher authorities na sila yung mag-imbestiga, no? Para walang whitewash po na mangyayari. Every time na meron kaming nalalaman po yan ay hindi namin ito-tolerate siyempre, no? Kasi makakasira sa amin yan kahit Kahit isa yung gumawa, no, ay buong opisina ang masisira kapag tinolerate namin yun. Ano, so hindi po kami nagtotolerate ng mga lagay-lagay dito, ano po. At welcome po sa amin kung may magsusumbong na ganun.
Hindi dapat ituring na second-class citizen ang mga katutubo sa sarili nilang bayan. Naghain po tayo ng resolusyon sa Senado na sisiyasat sa implementasyon ng mga batas para sa ating mga katutubo. Patuloy rin ang ating ugnayan sa DENR para mapanagot si Gerald Namoc at upang hindi na maulit para sa mga Tagbanwa, Cuyonin at iba pang katutubong Pilipino ang mga ganitong klaseng pananamantala. Ako po si Erwin Tulfo, ang kakampi ng mga inaapi.